Uh, good afternoon po sa lahat na nakikinig. Ako po si Gia Solina Bondocoy, nanay ni Nadine Bondocoy. Isa, isa po siyang P W D. Meron po siyang tinitik na maintenance na kailangan hindi makalampas, hindi po siya pwedeng magutom. So nag-aalala po ako. Kahapon pa po siya umalis, alas otso, hanggang ngayon hindi pa po namin siya nakikita. Hinahanap na rin po namin, na-report na rin po sa pulis. So kung sino man po ang may information, impormasyon na makita yung anak ko, pa-message na lang po or call ako sa, ako sa akin po or kaya sa, sa istasyon na to. <laughs> Pasensya na po medyo.
Mula sa Tabaco City, isang estudyante, dalawampu taong gulang na babae, twenty-four hours na raw ang lumipas nang umalis sa bahay. Hindi na rin daw umuwi sa kanila. Labis na pag-alala ng kanyang ina ang nananawagan sa ating programa. Para sa detalye, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Nanay G. Solina Bondocoy. Magandang hapon sa iyo, Nanay G.
Good afternoon po sa inyo, sir.
Opo, maaari nyo bang maikwento sa amin, ma'am, anong oras po umalis itong uh, anak po ninyo sa bahay po ninyo?
Uh, umalis po siya ng bahay kahapon ng eight A M Uh, before ako pumasok ng trabaho, nakabihis na siya, nagpaalam siyang pupunta daw po ng department store.
Opo.
Then, then napansin ko yung laptop niya, hindi ko nakikita. Do-, then, tinanong ko kung nasan yung laptop niya. Inamin niya naman pong binenta daw niya po ng worth three thousand. So <laughs> siguro sa galit ko po, inamin ko naman po talaga na pagalitan ko yung bata. So hindi ko naman siya sinaktan, napagsabihan lang. Pero alam ko pong aalis po siya.
Opo.
So hindi ko man po hindi ko naman akalain na didibdibin niya yung sinabi ko na yung mga sinabi ko sa kanya dapat hindi niya pinakialaman yung gamit na bigay sa kanya ni Papa niya.
So, ibig...
So hindi ko po akalain na hindi siya uuwi nung hanggang gabi.
Opo, so...
Hanggang ngayon hindi pa po siya umuuwi.
Opo, so ibig...
Tinawagan ko po, wala. Tinawagan ko hindi kahapon. Yung nagring pa yung cellphone niya, then yung hapon na nag-out of coverage, hanggang gabi wala nang hindi ko na makontak. Pero nga, ngayong umaga, nagre-ring, walang sumasagot.
Opo.
Hindi rin po siya nag-online sa Facebook.
Opo, so ibig sabihin, before ito uh, umalis po sa bahay po ninyo, ay napagalitan nyo po itong anak po ni, ninyo na si Nadine.
Opo, opo, sir.
Opo, pero before ka umalis ng bahay, ma'am, ito, before uh, nagpaalam sa'yo itong uh, anak mo na aalis muna ng bahay ninyo, ano yung reaction niya, ma'am, nung mga oras na yon? Siya ba ay galit?
Galit po siya pero hindi naman po niya, hindi naman siya sumagot ng ano. Hindi ko po alam na may plano siyang hindi na siya uuwi.
Opo.
Parang nagtatampo, parang ano.
Opo, sino yung nauna, ma'am, na umalis ng bahay? Ikaw po ba or itong si Nadine?
Ako po, ako po, kas, ako po yung unang umalis ng bahay kasi may pasok po ako ng eight. So umalis ako ng bahay seven forty-five.
So sabi ni Lola niya, eight daw umalis. Kasi pag, pag alis ko, nakabihis na rin talaga siya. Na alam ko nga alis talaga siya, nagpupunta siya ng department store.
Pero nung pagbalik niyo po ng bahay po ninyo ay hindi pa talaga ito umuwi itong si Nadine.
Hindi pa po, pero ano, ah, lunchtime, naghahanap na po ako sa kanya. Hinanap ko na po siya kasi hindi po siya, hindi po siya, pwede siya mat, ano, mawala ng matagal kasi actually po, ano kasi ko eh, P W D na bata, hindi siya pwedeng ma-expose sa matagal sa labas.
Ayun. Opo. Pero kaga- kahapon po ba ma'am na try niyo pong uh, kontakin po ang mga classmate niya o kaibigan?
Pero, opo, opo, tinawagan, tinawagan namin, nag-contact na kami, naghanap na kami hanggang hapon, tapos gabi, madaling araw, tapos ngayong umaga nag-start na naman kami naghahanap. So,
Opo.
Opo.
Ma'am Gia, magandang hapon po.
narip- oh, yes po.
Ma'am Gia, ah, matanong ko lang po, nababanggit po ninyo na yung anak po ninyo ay isang P W D. Ano pong uri ng ah, kaninan meron po itong anak po ninyo?
Yes po, ma'am. Psychosocial uh, disability po, ma'am.
Ecosocial disability. So meaning to say, talaga pong bantayado or bantay sarado po ninyo yung anak po ninyo kung ano po yung mga aktibidad niya, kung saan po siya pumupunta.
Opo. Opo. Opo, opo.
Opo.
Although, ano, ano po, uh, manageable naman po, ma'am, pero hindi, kung kasi hindi pwedeng makalampas sa pag-inom ng gamot sa, pag, sa kapagkain, ma'am. So, nag-worry ako masyado kasi kahapon pa po, kagabi sa kakaninang umaga, hindi pa po siya nakakainom ng gamot. Kaya alam ko, alam ko, nararamdaman ko, nagmamanic episode na po siya ngayon. At baka kung...
Opo. Nanay, ah, eto po bang nangyari sa anak ninyo ay first time po ito na umalis tapos hindi, hindi pa po umuwi ng ganito po katagal na oras?
Ay, actually, ma'am, second time na to. Yung first time, umuwi po siya kagad. Parang mga three hours, four hours, umuwi. Pero naghanap pa rin kami, as in naghanap kami kasi walang paalam.
Opo. Yung una pong ganun yung oras na matagal pong hindi siya umuwi, ano po yung rason?
Oo.
Ah, saan daw po siya pumunta?
Naglakad-lakad lang po kasi parang, parang siguro yung mood niya.
Ah, okay. So sa tingin niyo po, ito pong pangalawang pagkakataon ay iba po ito sa sitwasyon at wala pong...
Opo, opo. Opo, opo.
Okay. So ang iniisip niyo po, dahil napagalitan niyo, posibleng yun po yung rason ba, kung sumama po yung loob ng bata.
Opo, opo. Pero nag, alam ko nga aalis siya. Alam ko pong aalis siya.
Okay.
Kasi before ko pa siya napagalitan, nakabihis na kami, na, na, may, nagpaalam na siya na pupuntang department store.
Aha.
So before ako umalis ng bahay para pumasok sa trabaho, napagalitan ko po talaga. Pero hindi ko po siya sinaktan.
Okay.
Hindi ko po siya sinaktan.
Ito po bang anak po ninyo ay madamdamin? Ah, okay.
Opo, opo, opo.
So, posibleng yun po, ano, dinamdam niya po yung galit na pinagalitan niyo po siya. Pero meron po kayong nala- mga alam na lugar na pwede po niyang puntahan or mga kaibigan man lang?
Opo. Yung mga alam po namin na pwede niyang puntahan, natawagan na, na namin, napuntahan na namin, wala siya doon. Tapos nung kagabi, may nagpunta sa bahay na yung nag-aano na nagta-tricycle. Hinatid daw sa, sa terminal ng papuntang Naga, Legazpi, sa Katiwi, doon sa terminal. So nagka, parang nagkaroon kaming idea kung saan siya sumakay doon, pero hindi pa namin alam kung saan siya papunta.
Tapos nababanggit niyo po na tinatawagan niyo dati, pinapatay yung cellphone, tapos nagre-ring naman.
Ay, hindi naman po, oh, nagre-ring lang, hindi naman po niya pinapatay.
Okay.
Ring lang po siya ng ring, ring lang ng ring. At walang, ano, walang sagot po, walang sagot.
Pero hindi po kayo sinasagot. Okay. An- aside, opo, aside, aside po sa pag-aalala, ano pa po yung nararamdaman niyo ngayon, nanay?
Tapos biglang hapon na nag-out of, out of coverage na siya. Pero actually kagabi, ma'am, yung pakiramdam ko, akala ko nagpapasugod na ako sa ospital. Pero <laughs> parang na ano ako, parang sabi ko dapat kayanin ko syempre kasi yung anak ko. Tapos yung nangyari, yung lola niya ang na ano, na inatake, dinala pa namin sa ospital yung lola niya. So parang doon ako biglang nagkaroon ng lakas na, na physical na kailangan ko munang hindi, hindi, hindi ako pwedeng mag ano, bumigay kasi parang nagka-doble-doble na yung ano, problema dahil kay doon sa pag-alis ng bata.
Opo, Ma'am Gia, matanong, opo, matanong ko lang, ano, dagdag tanong ko lang na prior po ba na pinagalitan mo siya dahil sa ibinenta niya yung laptop?
Pero okay. Oh.
Meron pa po kayong mga naaalala na pinagalitan niyo, na po, na posibleng nakadagdag po sa burden ng bata?
Wala. Wala na po, ma'am. Wala na po, ma'am.
Wala naman po.
Ah, kasi po, ma'am, before na umalis ako ng, ah, pagkatapos nung, ano, before yung ah, mapagalitan ko siya, sabay pa po kami nag-aayos sa salamin, nagkukulitan pa po kami kasi hinaharangan niya ako sa salamin, nag-aano pa kami, nagkukulitan pa po kami, ma'am.
Opo. Ma'am Gia, ganito na lang po, no, dahil ramdam po namin yung pag-aalala ng isang nanay sa kanya pong anak, gayon pang wala pong alam kung nasaan, o hindi po kayo sinasagot sa mga tawag.
Opo.
Uh, maaari na po kayong manawagan sa ating mga tagapanood at tagapakinig na kung sila po ay may alam kung nasaan po itong anak po ninyo or para naman po kayo ay mat- makontak at matawagan. Sige po, Nay.
Uh, good afternoon po sa lahat na nakikinig. Ako po si Gia Solina Bundokoy, nanay ni Nadine Bundokoy. Isa, isa po siyang P W D. Meron po siyang tinitik na maintenance na kailangan hindi makalampas, hindi po siya pwedeng magutom. So nag-aalala po ako. Kahapon pa po siya na umalis, alas otso, hanggang ngayon hindi pa po namin siya nakikita. Hinahanap na rin po namin, na-report na rin po sa pulis. So kung sino man po ang may information, informasyon na makita yung anak ko, pa-message na lang po or call ako sa ako sa akin po or kaya sa, sa istasyon na to. <laughs> Pasensya na po medyo.
Huwag po kayo mag-alala, Nanay Gia, no, mga ka-action, yan po nakikita po ninyo sa inyong mga screen. Yan po yung litrato ni Nadine Bondocoy, twenty years old. Uh, yan po yung contact number ng kanya pong nanay na si Nanay Gia, zero nine zero seven five three two two three three six. So mga ka-aksyon, muli kami po ay nananawagan kung sino man po ang nakakakilala or nakakita kay Nadine Bundokoy mula sa Barangay Cobo, Tabaco City. Uh, maaari lamang po na ipagbigay alam sa aming programa. Maaari kayong mag-iwan ng update o mensahe sa aming official Facebook page, Tabang Ora Mismo. Nanay Gia, maraming maraming salamat po, ano?
Opo.
At uh, wag po kayong mag-aala, wag po kayong mag-alala dahil kami po ay patuloy na uh, magpap- magbibigay po sa inyo ng update kung ano man po yung uh, nakaabot po sa aming impormasyon, kung nasaan po yung anak po ninyo at kung uh, ikakabuti po ng loob po nyo, Nay.
Opo, thank you very much po.
Dagdagan po natin yung panalangin na sana po ay nasa mabuting kalagayan at ligtas po ang inyo pong anak.
Opo, ma'am. Opo, opo. Opo, opo.
Apo. Nanay Gia, in case po na baka sakaling nakikinig or nanonood po yung anak mong si Nadine, ano po yung mensahe natin sa kanya?
Opo, ma'am. Opo. Be, naririnig mo to, be. Papanood mo, be. Please, uwi ka na, be. Sabi mo, love mo si mama. Sabi mo, love mo si mama. Be, sabi mo, love na love mo si mama. Hindi, hindi mo ko papabayaan. Ano ta? Uwi ka na po. Yan, hindi na po galit si mama.
Yan, ah, Nadine, sakaling nakikinig ka ngayon or nanonood, nag-aalala na masyado itong nanay mo, umuwi ka na raw at ah, mahal na mahal ka niya.
Hello.
At hindi nagalit si Mama.
Mm.
Ayun. So maraming maraming salamat, uh, Ma'am Gia Suliana Bondokoy.
Okay.
Opo.
Opo.
Prayers lang po, Nanay, ano, na sana po ay umuwi na si Nadine at nasa mabuti po siyang kalagayan.
Opo, thank you very much po.